Ang akala ni Doc Carlos ay si Irene nga ang na-rescue ng mga tao na inilagay doon sa It's Rich Medical Hospital at si Doc Lyndon nga ang na-assign na mag-assist dito. Ngunit hindi pala dahil patay na nga si Irene at nakuha na nga ng mga soko kung kaya't inilagay nga po siya doon sa isang morgue. At ngayon naman po ay pinagkaperahan ito ng kaibigan ni Aling Susan. Pinalamay nga niya ang bangkay ni Irene upang sa ganun nga ay kumita dahil sa mga abuloy na makukuha niya. Nagpunta nga naman doon sina Diyosa at Aling Susan upang makipagsugal. At nagtaka nga sila dahil wala daw kumukuha dito sa bangkay na ito at wala din daw pagkakilanlan dahil nga wala man lang ID. Ngunit pumunta naman si Annalyn doon sa kinaroroonan nila Aling Susan at Diyosa kung kaya't dito nga nakita nila na si Irene nga ang bangkay na pinaglalamayan. At dito na nga magtaka ang tatlo kung bakit patay na nga itong si Irene. Samantala, pumunta naman si Joyce doon sa bahay ni na Carlos at nakausap nga niya si Lynette. Sayang naman at hindi pa nasabi ni Joyce dito kay Lynette na ex-wife ni Irene si Carlos dahil nga dumating naman si Carlos, mga kapuso. Nabawasan nga ang pag-alala ni Carlos na ang alam nila ay si Irene ang pasyente na iyon, ngunit iba pala. Samantala, magpapaimbestiga naman sina Justin tungkol dito kay Irene at alam nga nila na ex-wife ito ni Doc Carlos. Kapag malaman nila na patay na nga si Irene, siyempre si Carlos ang magiging main suspect, mga kapuso. Samantala, naiinis naman si Harry dahil nga may usapan sila ni Irene na magkikita, ngunit hindi na mangyayari yon dahil nga malamig na bangkay na itong si Irene at kasalukuyan nga ay pinaglalamayan na. Hanggang kailan kaya maitatago ni Carlos ang kanyang mga kasamaan, mga kapuso, dahil nga makukonsensya rin ito balang araw. At kapag malaman na nga nila o malaman na ni Lynette at Joyce na patay na nga si Irene, ay siguradong si Carlos ang unang magiging main suspect. Samantala, pinuntahan naman ng lawyer ni Moira doon sa bilangguan at kinausap nga ito na kung pwede sana ay gagawa ito ng paraan upang sa ganon ay mailabas na nga niya si Moira doon sa kulungan at nang makasama na niya ang kanyang pinakamamahal na anak na si Zoe. Nagpapaimbestiga rin sina Doc RJ at Michael tungkol dito kay Irene. At dahil nga nag-alala na itong si Joyce na hindi na nga niya makontak si Irene, kung kaya't Magpapaimbestiga rin ito, mga kapuso. Ngunit nalaman naman na nina Annalyn, Aling Susan at Diyosa na patay na nga si Irene at nakita nga nila ang burol nito. Maraming salamat po sa panonood. Sabi nga nila, kailanman ang kasamaan ay hindi habang buhay na maitatago. At makukonsensya din itong si Doc Carlos at siguradong siya na mismo ang magsasabi na siya nga ang pumatay dito kay Irene. Maraming salamat po sa panonood. Bye-bye.